Hanggang kailan ka maghihintay para sa taong wala namang kasiguruhan kung muli mo pa siyang makikita? Si Allen, habang buhay daw.
Siya po si Billy Jason Abeledo. Boyfriend ko po siya at isa siya sa mga nawawalang crew ng barkong MV Stellar Daisy na lumubog nito lang March 31, 2017 sa South Atlantic Ocean. Alam ko ding may mga magsasabi sa inyo na imposible na dahil 3 months na, kesyo malayo daw sa coastline o kung ano-ano pa. Pero kung iisipin, may iba nga na after 4 years nakakabalik pa. Kasi nga walang imposible kay God. That's why ako at ang pamilya ng boyfriend ko ay hindi sumusuko at nananalig pa din kami.
Ang nag-post na ito sa Facebook, ang nobya ni Billy na si Allen. Naabutan namin siyang binabasa ang pinakainiingat-ingatan niyang mga tula na sulat kamay ng nawawala niyang kasintahan.
Mamahalin kita sa abot ng aking makakaya. Sasamahan kita hanggang sa lungkot at ginhawa. Huwag matakot sumama. Kumapit ka pa.
Kasama kasi ang kanyang kasintahan sa cargo vessel na sinawimpalad na lumubog sa South Atlantic Ocean nito lang Marso. Ayon sa investigasyon, nabutas ito dahilan para pasukin ng tubig at mawala ng balanse hanggang tuluyan na lumubog. Bagamat may dalawang Pilipinong nailigtas, 14 na tripulanteng mga Pilipino ang nawawala pa rin. Isa na si Billy.
Ni-request ng owners ang mga nearby countries na makakasakop doon na tumulong sa rescue. And fortunately, they cooperated and also the passing vessels.
Parang ang cute mo. Ayusin mo. Hindi ko binibidyo. <laughs> Sabi, wag na kayong umasa, 3 buwan na pala. Sabi niya ganun, Atlantic Ocean pa lumubog. Sabi niya ganun. Bibihira makakasurvive sa ganun, himala na lang. Hanggat ramdam ko sa puso kong buhay siya, hindi ako susukong maghintay.
November 2015, nung nagkakilala sina Allen at Billy. Usher Porter si Billy sa pinapasukang sinehan, habang ticket seller naman si Allen. Nung una, hindi raw gusto ni Allen ang binata.
Impression ko sa kanya, mayabang. Kasi yung pormahan niya eh. Tsaka yung itsura, ganyan, mukhang playboy, ganyan, babaero. <laughs> Nagpatulong siya sa akin na kung pwedeng itulungan ko siya maubos yung ticket niya. Tapos yun, pumayag ako. Tapos after nun, doon na nagkausap-usap na kami. Tapos yun nga, sunod-sunod na sabay kami nag-break. Tapos yun, naging close kami. After nun, nagte-text na siya sa akin. Good morning, good night.
Isa raw sa nagpahulog ng loob ni Allen kay Billy ang pagiging malambing at romantiko nito.
Sa ganda mo ako'y naakit, huwag ka nang magtanong kung bakit. Mga tingin mong malalagkit, siguradong akong di kita ipagpapalit.
Wala sa itsura niya na may pagkamakata siyang gano'n. Nung tinanong ko siya, sabi ko, saan ka kumukuha ng papel? Pagtapos na yung movie, nakakita siya ng resibo, doon niya sinusulat. On the spot yun. Siyempre kinikilig, <laughs> diba? Sino hindi kikiligin doon?
2 buwan siya nitong niligawan at Enero nung nakaraang taon, naging sila na. Hanggang nitong Pebrero, sumampa ng barko si Billy. Bagamat madalas na nasa laot ang binata, todo effort pa rin daw ito, lalo na nung i-celebrate nila ang kanilang 14th monthsary.
Nung pagising ko ng umaga, nag-send siya sa akin ng picture niya. Gumawa siya ng lettering, kada bond paper yata yon. Nakalagay, "Happy 14th month, mahal. I love you so much."
Hanggang nangyari na nga ang trahedya.
Hinahanap pa rin po ang 14 na tripulanteng Pilipino na sakay ng lumubog na barko sa South Atlantic Ocean.
May nag-DM sa akin sa Instagram muna. Sabi niya sa akin, "Sis, ikaw ba yung girlfriend nung seaman na nasa barkong Stellar Daisy?" Kasi lumubog yung barko nila. Sinend niya din sa akin yung screenshots nung news. Nung nakita ko yon, di na ako nakapag-type. Nanginig yung kamay ko, tas nanlamig yung katawan ko. Kasi sabi ko, kung sa akin masakit bilang girlfriend, what more sa magulang. Dugot laman nila yun eh.
Ang ina naman ni Billy na si Editha, nag-aalala man, pilit pa rin nagpapakatatag.
Halos hindi ko makaya. Parang gusto kong bumigay. Halos lahat ng simbahan napunta na namin.
Habang ang ama naman ni Billy na si Lamberto na isa ring seaman, napauwi ng Pilipinas nung nabalitaan ang aksidente.
Sinasabi ko rin sa pamilya ko na imposible na walang lulutang kahit isang bangkay. Meron pang isang hindi nare-recover na life raft. Maaring naandun sila sa life raft or maaring nasagip sila ng ibang barko.
Ipakita mo ilong mo, ayaw mo lang pakita eh.
Pasalamat ka, mahal kita.
Samantala si Allen, dito muna sa bahay ng pamilya ni Billy tumutuloy. Sa kwarto nito siya natutulog, umaasang darating ang araw, muli sila magkakasama.
Makita kang
Yung mga damit niya sinusuot ko. Sabi ko, kung may nangyaring masama sa'yo, sabi ko, magparamdam ka sa amin. Kasi mahirap, sabi ko. Pero sabi ko, ramdam ko naman na buhay ka. Pero kung totoo man na wala ka na, sabi ko, wag mo na kami pahirapan. Magparamdam ka sa amin, kahit sa panaginip. Natutorture na yung utak namin eh. Sabi ko, emotionally drained na kami.
Pababalikin ko yan kung gusto mo. Kaya lang magagastos ka ng kandila.
Dahil medyo desperado na, nakuha pa ni Allen na magpahula sa kinaroroonan ni Billy.
Ang sabi nga sa amin, buhay daw siya. Nandun nga daw siya sa Brazil, sa isla na sinabi niya, Ilha Grande ba yun?
Kaya nito lang Hunyo, nagpunta si Lamberto kasama ng iba pang kamag-anak ng mga nawawalang tripulanteng Pilipino sa Brazil para doon magtanong-tanong.
Tumigil kami ng more than 2 weeks doon pero wala talaga eh.
Uwi ka na! Hinihintay ka na ni Miko at ni Ian!
Nagpaskil kami ng mga litrato ng anak ko at yung mga ibang kasama niya. Pero wala talagang mga ibang Pilipino na nakuha sila doon. Nagdesisyon na umuwi na rin ako at dahil hindi rin namin kaya yung gastusin doon. Kausap ko yung anak ko, kung patay na nga siya, magparamdam na lang siya. Talagang napakasakit para sa amin. Hindi ko na lang pinakikita sa pamilya kung umiiyak ako. Pero napakasakit talaga.
Nangako naman daw ang DFA, tututukan nito ang paghahanap sa mga nawawala.
Jay, anak, kung naririnig mo man to or nanonood ka, magparamdam ka. Kahit sikreto, paalam mo lang kung nasaan ang kalagayan mo ngayon, kung okay ka. Basta habang buhay kami maghihintay sa iyo.
BJ, kung nasan ka man, uwi ka na. Miss na miss na kita. <laughs> Miss na miss na talaga kita, BJ. Hihintayin kita kung kailan ka uuwi.
Samantala, si Allen na madalas sulatan ng tula ni Billy, ang siya naman ngayong sumusulat ng tula para sa hinihintay niyang minamahal. Tula, pagmamahal at paghihintay.
Noong araw na bago ka lumisan ay may pangako kang binitiwan. Sabi mo'y saglit ka lang mawawala at babalik ding agaran. Dibdib ko'y sobrang bigat sa lungkot na naramdaman. Mga tulo ng luha sa aking pisngi ay nag-uunahan. Nagdaan pa ang mga araw, linggo at buwan. Walang oras at gabi na ika'y wala sa isipan. Kaya't nang dumating ang araw na di ko inaasahan, masamang balita na lamang ang aking nalaman. Mundo ko ay gumuho, puso ko'y tila tinatapakan. Walang ibang dasal sa Diyos kundi ang iyong kaligtasan. Kaya't mahal ko, pangako mong pagbabalik ay aking panghahawakan. Hangga't ramdam ko sa aking puso na ikaw ay buhay, pangako ko din sa'yo, mahal, nandito lamang ako, patuloy na sa'yo ay maghihintay. Mahal, Billy, kung nasan ka man ngayon, kung okay ka, gawa ka ng paraan, makauwi na. Uwi ka na sa atin.
Hanggat ramdam ko sa puso ko na buhay ka, hindi ako susuko maghintay.
Pagkat sa isang taong mahal mo, ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita ka muli.